April 1st, put God first. Number one si Lord at number one sa puso ang bawat pamilyang San Joseño. Yan ang paniniwala ng mga San Joseño, kaya naman sinalubong ng mga kawani ng lokal na pamahalaan ang unang araw ng Abril sa pamamagitan ng isang banal na misa. Pinaalala ni Reverend Father Joseph Fidel Raura ng Our Lady of La Salette Quasi Parish na bagamat may takot, may hatid na saya at galak ang libingan na walang laman. Hudyat ng muling pagkabuhay at simbolo na si Kristo ay Diyos at lahat ng sinabi niya ay totoo.
Ano nangyari? Ang nangyari, selebrasyon, wala lang yun, selebrasyon lang yun. Hindi mo mararamdaman ang muling pagkabuhay ng Panginoon. Sana, ano man yung nakalibing dyan sa puso na yan, sana tulungan natin ang Diyos na alisin yan. Huwag tayong pasuhol sa mga demonyo. Muling pagkabuhay ni Kristo ay biyaya, hindi lang pag namatay tayo. Ang muling pagkabuhay ni Kristo ay biyaya habang nabubuhay tayo. Sapagkat habang tayo nabubuhay, yung puso na yan, parang libingan din yan.
Samantala, kasabay ng flag raising ceremony, ipinagmalaki ang 20 City Collegian passers ng Criminology Board Examination. Ayon kay Dr. Roger S. Ambida, City College President, sila ang mga unang batch ng criminologists ng City College na nagbigay karangalan din dahil pumangatlo ang CCSJDM sa buong Region 3. Ginawaran din ng Certificate of Drug Cleared Barangay ang Barangay Bagong Buhay 3. Kinilala naman ang mga kabataang San Joseño na wagi sa 5th Karate Pilipinas Championship. Gayun din kinilala ang Public Employment Service Office for full cycle utilization of the PESO Employment Information System for the year 2023. Alinsunod naman sa isang city ordinance, idineklara ang St. Joseph the Worker Parish bilang isa sa mga oldest belfry tower in the province of Bulacan and a local cultural heritage site in the city of San Jose del Monte. Kaabang-abang naman ang pagsasanib puwersa ng Tanglaw at Liwanag dahil ang bandang Ben and Ben magtatanghal sa The Rising City sa darating na April 6. Buo ang pasasalamat ni Director Jello Lopez sa suporta ng lokal na pamahalaan sa charity concert na makatutulong sa mga scholars ng Siena College of San Jose. Iginawad din sa City Agriculture Office ang Special Citation Award and Outstanding Performer Award under the Rice Banner Program mula sa Department of Agriculture. Sa programa, isinagawa ang ceremonial awarding ng health card mula sa Medicare Healthcare Systems para sa mga empleyado ng lokal na pamahalaan at ang panunumpa ng mga newly hired and promoted city government employees. Ngiti naman ang nanaig sa mga April babies dahil sila ay makatatanggap ng mga munting handog mula sa City Government Employees Association at kina Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes. Binalikan din ang mga napagtagumpayan ng city government sa pamamagitan ng Balitang San Joseño Monthly Highlights. Bilang kinatawan ng Ama ng Lungsod, pinasalamatan ni Vice Mayor Efren C. Bartolome Jr. ang lahat ng kawani, At hinikayat na patuloy na maghatid ng dekalidad na serbisyo publiko.
Ating pagdiriwang ng mahal na araw ay manatili nating mapayapa at tahimik ang katatapos ng mahal na araw. Especially pasasalamat ng ating pamahalaang panlungsod sa pangunguna ng ating butihing punong lungsod, Mayor Arthur at Rida.
Para sa Balitang San Joseño, ako si Sha Refugio-Pasion, Public Information Office.